Silipin natin ang mga natatanging palabas na ginawaran ng parangal sa naganap na awarding ceremony ng Sinebata 2024. Let's all watch this.
Isang araw na puno ng saya at excitement ang pinangunahan ng advocacy organization na Anak TV. At yan ay ang awarding ceremony para sa mga natatanging palabas na nagwagi sa Sinebata 2024. Ang Sinebata ay isang kompetisyon ng mga palabas sa telebisyon at mga pelikulang patungkol sa mga bata, para sa mga bata at gawa ng mga bata. Ginanap ang awarding ceremony nito sa isang hotel sa Makati at ito ay hosted by the six Anak TV ambassadors na sina Allen Ansay, Sofia Pablo, Joshua Dionisio, Ira Mariano, Rogin Lorzano at Jana Talanya.
We notice children are so creative. Aside from having this Laro Olympic, they are very articulate, they are full of confidence. So why not do something to test their talent? And true enough, 2015, Sinebata was created in Manila. We want to use these children to see the beauty of life, to see there is still so much brighter horizon for them. Hindi natin sila dapat takutin, kundi bigyan natin sila ng lakas na loob and through the media, by giving space for children program, yung tamang programa angkop sa kanila ang maipapalabas.
Ang kompetisyong ito ay nahati sa dalawang kategorya, ang professional category at non-professional including children category.
Sobrang saya po namin kasi hindi po sayang yung pagpunta namin dito sa Manila. At saka proud na proud po kami kasi dahil doon mas nakilala pa yung school namin. Hinihikayat ko po kayo na sana suportahan niyo po yung aming film at hinihikayat ko rin po kayo na sana kung may mga gantong opportunity, eh, wag po kayong mahiyang sumali dito sa Anak TV.
Ang nagwagi naman sa non-professional o aspiring video makers category ay ang pelikulang Bata-Bata Ka Lang ng Dreamy Pictures.
Maraming salamat po sa Anak TV for the opportunity and the entire judging and organizing committee ng Sinebata. So, suportahan po natin yung mga ganitong klaseng pelikula, lalo na po yung mga tungkol po sa mga bata at mga gawa po ng mga bata. Dahil lahat po tayo may istoryang gustong ipakita at lahat po tayo nanggaling sa bata. So, very thank you po sa opportunity na to.
Ang mga nagwagi sa Sinebata ngayong taon ang magre-represent sa Pilipinas sa Southeast Asia Video Festival for Children na gaganapin sa Kuala Lumpur sa Malaysia ngayong darating na buwan ng Nobyembre.
As long as you have the skill, the talent, the creativity, the wisdom, the support from your family is very important. You can do it. Nothing is impossible because we in the Anak TV will always have an opportunity to showcase your talent.
Ang ganitong mga kompetisyon, kagaya ng Sinebata, ay isang malaking hakbang patungo sa hinahangad ng Anak TV na mas mapalawig pa ang kanilang adbokasiya Na magkaroon ng child-sensitive at family-friendly na mga palabas dito sa Pilipinas.